Problemado mga magsasaka sa San Miguel, Bulacan. Bagsak presyo kasi kung bilhin ng mga trader ang kanilang palay, kaya malaki ang kanilang lugi. Nangunguna sa balita si Kari Cator. Kari, anong sabi ng mga magsasaka?
Jiggy, umaaray ang mga magsasaka rito sa San Miguel, Bulacan sa baba ng presyo ng kanilang palay. Ang bili raw ng mga trader, eleven fifty hanggang twelve pesos na lang kada kilo. Malayo yan sa mga nakaraan na eighteen pesos at meron pa nga raw na twenty pesos. Ang kaso, hindi na rin kayang bilhin ng N F A ang kanilang mga ani dahil puno na ang kanilang warehouse sa lugar. Napipilitan tuloy ang ilan na magbenta na lang sa mga nambabarat na trader habang hindi na raw muna nag-aani ang iba sa pagbabaka sakaling mabakante na rin ang mga bodega. Sabi naman ni N F A Administrator Larry Lacson, nakikipag-ugnayan na sila sa mga apektadong magsasaka.
Inassure namin sila na once magka-space, papasok ang kanilang mga palay.
eighteen pesos kada kilo ang bili ng N F A sa sariwang palay at twenty-four pesos naman sa tuyo. Panawagan ng mga magsasaka, magawa na raw sana talaga ng paraan itong problema nila nang sa ganon, maibenta na nila sa tamang presyo ang kanilang palay. Balik sa'yo.
Pangulat ni Kari Cator mula sa San Miguel, Bulacan.